twenty peso coin na pwede kong bilhin sa halagang five thousand pesos. May kwelyo man yun o wala, five thousand pesos. Basta po yan ay year two thousand nineteen upper mint mark mga ka-all coin buyer. Kaya po meron ka nito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-old coin buyer. Naghahanap nga po pala ako ng twenty peso coin at pwede ko nga pong bilhin sa halagang five thousand pesos. Basta lamang po tugma sa aking hinahanap mga ka-old coin buyer. Ganito pong klaseng twenty peso coin, ngunit hindi po lahat ng twenty peso coin ay aking binibili. Meron po ako mga taon na hinahanap, dapat po tugma sa aking hinahanap na taon para mabili ko po yan sa inyo sa halagang five thousand pesos. Isa-isahin po natin ang aking hinahanap. Kung makikita nyo po itong hawak ko, ito po ay twenty peso coin, yan po ang kanyang harapan. Ito po ay year two thousand twenty, makikita nyo po yan. Ang hinahanap ko po na twenty peso coin ay yung year two thousand nineteen. Ito po ay two thousand twenty, dapat po yan ay year two thousand nineteen mga ka-old coin buyer. Tapos yung mint mark po niya na dito sa baba, ang hinahanap ko po ay yung upper mint mark. Hindi po ganitong klaseng twenty peso coin. Yung twenty nineteen upper mint mark po ang hinahanap ko sa twenty peso coin mga ka-old coin buyer. At pwede ko nga pong bilhin sa halagang five thousand pesos. Napaka hard to find na po nung twenty peso coin na yon. Kaya po kung makakita kayo nito at ganun ka itsura na aking binabanggit na twenty nineteen upper mint mark, ay mangyari lamang pong mag-message kayo sa aking F B page at bibilhin ko po agad yan sa limang halagang limang libong piso. Basta po yan ay two thousand nineteen upper mint mark. Kung hindi naman po two thousand nineteen ang hawak niyong twenty peso coin, ay huwag niyo na pong isend dito sapagkat natatabunan po ang mga hard to find na sinesend sa atin. Natatabunan po ng mga common coin na isinesend nyo. Basta po ang binibili ko ay yung year two thousand nineteen upper mint mark po sa twenty peso coin. Meron pa rin po tayong hinahanap na iba pang hard to find coin kagaya po ng one peso B S P series year two thousand five. At ang sa five peso naman po ay yung year two thousand six ang hinahanap ko na hard to find. Sa ten peso naman po ay yung year two thousand seven at two thousand nine ang hard to find. Alin man po doon sa aking mga nabanggit na barya na hard to find ay pwede nyo pong i-alok sa akin at i-message nyo lamang po ako dito sa ating F B page All Coin Buyer at bibilhin ko po sa inyo sa mataas na halaga yung mga hard to find ko pong nabanggit mga ka-all coin buyer. So yun lamang po mga ka-all coin buyer. Sana po ay mabentahan nyo ako ng mga hard to find coin na patuloy kong binibili hanggang sa ngayon sa mataas na halaga, lalong lalo na po itong twenty peso coin twenty nineteen upper mint mark. Ito po talagang aking priority bilhin sa halagang five thousand pesos. Marami pong salamat.